Pagkatapos pong maghawan o magtabas-tabas dito sa Bundok Tilaok, ay magpapahid po tayo ng pawis. At yan pong pawis ay siyang nag-aalis ng mga karamdaman kung mayroon man po tayo. Dahil po yung pawis ay toxic sa ating katawan. At habang ikaw po ay namamahinga sa ilalim ng mga puno, katulad ng nakikita ninyo na puno ng niyog, ng yung kahoy na yan, na malatubig, yan yung laniti, yung mahogany, at ikay pinapaypayan ng kanyang mga dahon at kinakanlungan, ay napakasarap po ng pakiramdam. Lalo na kung pagmamasdan mo ang malaasol na kabundukan. Yan. At maya-maya po ay aawitan ka ng sagutang awit o sonata ng mga ibon. Nakakagaan po ng pakiramdam. At yan po ang buhay-buhay ni Strong Basti zero eight dito sa Nayon. At habang nagtatabas-tabas, naglilinis-linis, ay nagtatanim ng kung ano-ano pong gulay, halaman. At kapag yan po ay nagbunga na, aba ay napakasarap ng iyong pakiramdam. Kung ang iyong mga itinanim ay nagbubunga ng magaganda. Katulad po ng yan, sa di kalayuan, yung saging, yung kamuting kahoy. Yan.
At yan po, muli na naman akong pinaypayan ng dahon ng niyog, ng malatubig, ng mga puno ng gmelina. Napakasarap po ang dampi ng mga sariwang hangin. At tulad nga po ng nasabi ko, yung mga itinanim natin at nagbubunga na ay napakaganda at napakagaan ng pakiramdam kung ang ikaw ay namimitas na ng iyong bunga, ng bunga ng ating mga itinanim. Ano pa po ba ang ating hinahanap sa buhay? Ano pa po ba ang sukatan ng kasiyahan mo sa buhay? Si Strong Basti zero eight po ang magtanim-tanim sa bundok Tilaok, ang magpapawis, at mamaya pagkatapos na kumain ay ang siesta. Bagay na bagay sa hinihingi ng ating katawan. Salamat, salamat po sa araw na ito. Yan po ang nagpapaganda ang malaasul na kabundukan.